Ay, parang lumakas. Nagmumukbang siya. Maiinggit ka lang. Mm daw. <laughs> Tumaas dalawang kilay. Uh. Oh.
Dudukdukan
<laughs> Ano ko, Nay? Maghintay ka. Yan, may pinagkakaguluhan. <laughs> Anong meron, Do? Hmm, gandang buhay ka, bebe. Afternoon na. Ayan, sarap pa rin ng tulog ni Bunaynay. Naisipan kong magluto ng pansit. Pansit-pansitan. <laughs> Sarap ng tulog. Kaninang katabi ko, gising ng gising. Hindi ako makatulog. Nung tumayo na ako, yun. Mula kanina, hindi pa siya nag-iiyak-iyak. Di naman pala iyak, parang ano lang, uungot-ungot lang. Ito si kuya niya. Mm. Ayan na si Boy Undin. Kaya lagi ang may kumot. Bago matulog, gusto niya nakakumot. Sabi niya, may undin. Buti naman po, nak- nakatulog siya ng maaga. Pagkaalis ni Chichi, hindi ko na po kasi siya pinapasama sa ate niya pag hinahatid tsaka sinusundo kasi lagi nasa kalsada. Kaya, ayun, tinatakas ko siya pag paalis na si ate niya. Tinatago sa kwarto, nililibang. Tapos, ayun, na at least makakatulog siya ng mas diretso. Luto na ako ng pansit para paggising ni Dodo, kakain na yung baby ko na yan. At magpaiyak naman po tayo ng bata. Ala! Katatapos niyang kumain, kaya madungis. O, sa damit na lang, mag- magliligo ka na rin naman. Ah. Ah. Sino umaway? Ha? <laughs> Ayan, gaya po nasabi ko, pansit-pansitan to. Naiwanan ko, dumikit tuloy. Wait lang. Pero ayun, wala pala akong gulay, kaya ang nilagay ko ay pechay. Importante may greens.
Tsaka iba't ibang sauce na yung nilagay ko. Ayan, luto na. Pero sayang yung sauce na naiwan, kaya lalagyan ko pa yun ng kanton. Hindi ko na kasi niluluto dito yung kanton, hiniwalay ko na siya. Sakto yan, gising na si Rowan. Nagpapasuot siya ng shoes sa papa niya. Wala na. Ayan o, gumagalaw yun po yung chandelier. Ay, parang lumakas. Hindi, yung hindi na po lumilindol, pero yung chandelier lumakas na lang yung ano. Wala na. Lumindol po kasi nagluluto nga po ako. Ay, hindi na ako nagluluto. Tapos na pala, nakasandal lang ako dun sa may, dito sa may counter na ano. Biglang parang umusog eh. Ay, sakto, gising ng bunene ko. Labas muna kayo. Ha? <laughs> Ayun na si Kuya Rowan. Nasa labas na. Lalabas ko pansit. Kahit di ka pa makakakain. <laughs> Nakatingin. Grabe po yung mga lindol ngayon, lalo po sa Mindanao. Kung nakikita nyo po sa news, ang lakas po sa Mindanao. Tapos mga, bago yung sa bandang, saan kasi yung pinaka ano sa Mindanao, bebe? Nauna kasi yung GenSan eh. Tapos pangalawa sa may, ban, hindi, hindi siya, bandang taas pa ng Davao. Surigao, yun. Sabi ko kain na siya, nagtatawag siya.
Andito, andito. Andito dito, oh.
Halika dito.
Andito.
Kumain na si Ian ng rice. Kakatatapos lang ni Natnat kumain. Pero baka gusto niya pa. Kuha kita na. Sabihin mo kung masarap na. Wait lang po.
Oo, dota.
Usog natin.
Ito na. Ito na.
Ha?
Hot pa yan, be.
Hindi na po.
Hindi po.
Mm-mm, wait lang. Ako na kukuha.
Ito na.
Ha?
Oo, na, na, na.
O sige, pabayaan na kita. Wag lang matatapon, no? Oh, oh, hindi ka pa marunong. Ako na mo. Ako na muna, no? Ito daw. <laughs> Sige, daliri na lang muna, no? Sausaw ko. Mm. Ano? Anong masasabi mo sa luto ni Mama?
Ano?
Pinupulo niya pa.
Ito, dito.
Ako na yan.
Tapon mo na lang.
Ito.
Ha? Wag na, madumi na. Tabi mo lang.
Yummy. Dara ka din eh. Kawawa ka naman. Hindi ka din eh.
Sarap ng kain ng baby boy ko. Ano? Ha? Di pa siya makapagkomento kung masarap o hindi.
Yummy? Yummy?
Inggit na inggit tong isa. <laughs> Ano? Huwag mong tignan si kuya. Nagmumukbang siya. Maiinggit ka lang. Mm-mm daw. <laughs> Tumaas dalawang kilay. Na, huwag mong titignan si kuya na. Maiinggit ka lang lalo. Pikit ka muna. Tignan niyo naman kasi ang sarap kumain. Pupunta kaya sina ano ngayon? Marites. Sina, sina tita, sina Ate Sheng Sheng.
Ada
Mm-mm. Kain ka na kain, hindi mo pa man sinasagot si mama kung masarap ba yung luto ni mama o hindi. Ano? <laughs> Hindi ka na makapagsalita sa sarap? <laughs> Si Papa tapos na kumain, no?
Mm.
Mm. <laughs> Kita niya Papa niya sa bintana. Masarap daw kinakain niya, sinenyasan niya.
Bubuna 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 ito, no?
Ubusin mo yan, no? Bago ka mag-play ulit. Mm-mm.
Bubuna.
Mm-mm.
Kanya bubu. Bundin.
Undin. Boy, undin. Pag tinakot naman kay Undin, iyak. Oh, wag, wag. Gusto mong ano? Gusto niya ng meat. Medyo tinost kong konti kasi para, ay, may langaw. Para ano, medyo may makakagat na crunchy. Gusto niya ng meat. Mm. Yung gulay din, kain ka. Kanina po ulam namin pechay, tapos pritong chichi. Buti si Chichi kumain. Tsaka isda. Mahilig sila sa isda. Di gaano sa baboy, tsaka baka. Manok, hindi na rin gaano na ngayon eh. Mas gusto na talaga nila yung isda.
Aray ko. Ay, ay, isip ka.
Owner!
Hindi ka isip ka.
Kakatuwang kumain si Rowan. Pwedeng pang ano, commercial. No, do. Kahit wala nang bayad. Kahit isang, ano lang, isang box ng gatas, no, Rowan? <laughs> Mahal ng gatas niya eh. Rowan. Ay, tignan niyo naman si Naynay. Tignan si Naynay. Oh. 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 Oh, gusto nang kumain. Ano na lang, Nay? Isa't kalahating buwan. Hmm, hmm. Lalo pang tinakap si Naynay. Oh. Oh.
Dudukdukan siya kanina.
<laughs> Ano ko, Nay? Maghintay ka.
Hindi pa siya pwede, be.
Wag, ah, kuya. Ay, ay, galing ni Nat. Nat. <laughs> Sayaw si Nat, Nat. Natatawa ko sa sayaw mo, Nat. Nat, ay, pakita mo daw yung sayaw mo, Nat. Alika. Nat, Nat. Mauubos pangalan mo, hindi ka pa rin yan sasayaw. Nat! Hmm? Wag na nga, Nat. Nagbago na isip ko. <laughs> Ginugulo na naman ang kapatid nila. Oh, nananahimik.
Aw, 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 aw.
Oh.
Aw.
Kauwi lang ni ate.
Aw. Aw.
Hmm? Nananahimik eh. Nay?
Kuya?
Kuya?
Hindi, di pa siya pwede yan, be.
Rowan, wag mo bibigyan ng food si Dod. Si Dodot. <laughs> Nalilito na ako. Tatlo, tatlo lang, nalilito pa ako. Hindi ka naman naka-play, Mama Beth.
Kape.
Naka-play daw. <laughs>
Bakit sigaw-sigaw a bebe na yon?
Bunay. Ay. <laughs>
Ha? Ah, ubo ka? Ubo?
Ay.
Oh, sigaw-sigaw naman bebe na yan.
Chi, ganda mo ate ah. <laughs> Si Tita Nining nagtali ng hair mo, no? Ay. Uy, uy, doon!
Nagpa, nagpa-national I D kayo kanina na? Paano ka nag-smile? <laughs> Kamukha mo si ano? Opo. Oh, ate, kaya sigaw ng sigaw si Neo. Naririnig niya sa'yo.
Mana pala sa'yo eh.
Ano, idol mo si ate?
Kailan nakin kwarto intindihan ko.
<laughs> Oh!
Hmm? Ayaw niya ng ano. Ayaw na, ayaw niya yung magaspang sa paa niya. Hindi niya inaapak <laughs> kanina.
Ayan. Let me pause ko. Please.
Oh! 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 Oh, bakit?
May bike ka niyan.
Uy.
Oh, bakit?
Ay.
Ay, ay.
Bakit? Ha? Oh. Oh. Oh, bakit? Mio! Mio! Bakit? Hmm. Hmm.
Hmm. Ate, ate, wag na hinahawakan yung face.
Candy pa ako.
Parang na-miss ko to ah. Pakita lang natin. Saan mo galing to?
Hmm, naghingi ako sa classmate ko.
Mm. Ah! Hmm. Nanghingi ka sa classmate mo. Binigyan ka naman o pinilit mo lang? <laughs> Ah, kanino galing? Kay Mira?
Julian!
Julian? Boy o girl?
Boy.
Boy. Sin may ano siya?
Hindi mo pinalitan.
May, hindi. Alam niyo po bang magastos si Chichi pabaunan? Kasi lahat niyang kasama niya sa table, pinagbabaon niya. Oh no! Pero okay lang kasi at least nag-share. Oh, sina ano, Uwama. Diyan si Uwama. Yan, may pinagkakaguluhan. <laughs>
Daddy!
Anong meron do? Ha?
Kalapate.
Daddy!
May bumibisita ng kalapate.
Ah? Ah.
Dati na. Dati na.
Nasaan?
Ay, tayo kaya reta latang boys, em.
Ay. Kanino yun?
Makalopyabin yan.
Kanino yan? Dito rin? Ay, si Nato nagdidilig. Hindi, si Ka-Farmer po nagdidilig. Iniwanang nakabukas.
Oh, magdilig na eh.
Tinuloy ni Nat Nat. <laughs>
Asa ni Rowan ka niyan eh.
Kanina nakakatuwa, may dalawang sasakyan na parang di naman sila viewer. Pumunta po dito, nagtanong kung may lechon. <laughs> Yung hanap nila per kilo. Or parang makakainan, ganun. Pero kasi sabi ko, ano, wala pa. Soon pa lang ako. Para at least kung ano, babalik po sila. Kasi madalas po may naliligaw po ditong ganon. <laughs> Ay, tuwang-tuwa. Malagot ka sa nanay mo. <laughs> Gina. Uh. Enjoy. Ito yung batang mahilig sa ano, tubig. Pag nakakita ng bukas na pinto ng C R, ayun, nasahan na. Maghuhugas ng kamay sa ano. Kaya kailangan naka-close lagi. Mahilig siya sa tubig, mahilig magbasa ng paa. Hmm. Ininom pa ata. Mababasa ka, Rowan. Ano hindi? <laughs> Ayan na si Tito, lagot ka, Nat. Nat, lagot ka na, Nat. <laughs>
Lupit ka talaga.
Tignan nyo. Ang kulit, nasa kakulitan si Nat Nat. Ang sarap yan, oh. Kulit-kulitin na. Ito kasi lumalaban na, hindi. <laughs> Mabait din yan. Nag-green-green na po ngayon yung grass. Hindi na kasi, hindi na po kasi ganun kainit. Di ko pa natuloy, oh. Dami pa ring damo.
Tag-ulan mo, ang ganda ng grass dito. Ngayon, uminit talagang.
Oo nga, no? <laughs> Ayun si Uwa ma, tinitikman yung pansit. Sinilip ni Ma yung ano eh, tanim <laughs> na pechay sa, doon sa gilid. Ang galing ng, ang galing ng pechay namin doon, talagang wala siyang butas-butas.
May kamatis ka pa ba, ma?
Di siya nadidiscover ng mga ano, uod.
Hinihintay yung kalapate.
Yun pa, yung nakalista naman na yun, di ba?
Sino?
Yung taga Parañaque ata yung ano niya.
Ayan, tulog na po yung mga bata. Tulog ka kumari, Rowan. Rowan. Sa bagay, ganyan po talaga siyang matulog, nakadilat. <laughs> Takot mo daw sila, Rowan. Takot mo sila. Eh, kwento mo muna si Undin. An- saan si Undin? Ah, saan daw nakatira si Undin? Ah, Rowan, kwento mo daw.
Toilet. Buhok ni Ate Rowan.
Yung buhok daw ni ate. Nasaan si Neo?
Ay.
Ha? Nasaan si baby Neo?
Nini, nini nang din eh.
Kinuha ni Undin?
Aba?
Si Neo? Ha? Kawawa naman si Neo. Hindi mo siya tinulungan?
Hmm. Ini nuat. Ida nini.
Hmm.
Ini nuat.
Pag halimbawa, nandito si Undin. Kunwari nga lang, nagkukwentuhan lang tayo. Kunwari nandito si Undin. Tapos, gusto niyang kumuha ng bata. Kayo lang dalawa ni Neo. Sinong kukunin ni Undin? Sinong ibibigay mo? Ikaw o si Neo?
Ida.
Si Neo? <laughs> Ikaw, kasi ikaw yung kuya. Isisave mo si Neo. No? Ikaw na lang kukunin ni Undin, no?
Ida.
<laughs> Nagkukwentuhan lang tayo. Ah.
Ubot ko.
Kumot, oh, di ba? <laughs> Boy, kumot. Tapos, si Undin pala, mga kabebe, lumulusot po pala siya sa kumot. Tapos, nangihila siya ng paa. Yun na! Pumasok na sa kumot ni Dodo! <laughs>
Wait lang, tataputin na lang.
Magkwento ka muna. Nasaan daw yung kalapate? May kalapate daw kanina. Kwento mo nga yung kalapate. Kwento mo muna yung kalapate. Wala po si Papa, may pinuntahan lang po na. <laughs> Wala po si ka-farmer. May pinuntahan po siyang ano, importanteng bagay.
Naubo. Naubo dun.
Ha?
Papa datang.
Tapos, si Neo nakatulog na po sa baba.
Papa datang. Uy!
So, umakyat na po muna ako. Nag-ayos-ayos muna dito.
Nene na.
Naligo na din muna.
Nene ubo.
Bago ko na kunin si Neo kasi tulog na eh.
Maya ako na kunin yan.
Nandito. Tong tata.
Mm-mm. O, bye-bye kabebe ta tayo. Bye-bye po kabebe.
Bye-bye po ka, baby.
Thank you for watching. Patingin nga.
Ano?
Sino nag-color niyan?
Ako.
Ikaw, patingin. Thank you for watching. God bless. Oh, galing ng color ni ate, oh.
Yes. Yung frog.
Yung frog niya din, oh. Mm, very good si ate, no?
Hindi, loud na.
Sino yan? Si Undin yan. Lalabas na bigla si Undin dyan. Thank you for watching.
Color lang si ate.
God bless, Mama. Chup chup. Kiss mo daw sila. Ah, kiss.
Undin din na to.
Hmm? Mahilig po siyang manakot pero matatakotin.
Mahilig din ako. Mahilig ako mag-drawing. Ako magka-count one to one hundred.
Ball.
Gumball.
Ah, draw ka siya na, draw po siya ng ball.
Ako one to one hundred.
Di ka pa, kina. Turuan kita.
Ay, mali pala. Undin Beach.
Ha?
Undin Beach na. Undin Beach.
Hmm? Hindi ganyan umawak.
Undin
Tignan mo si ate. Look at ate, oh.
ganito. Indodo.
<laughs> Practice mo na yung mga finger mo.
Indodo.
Lapit ka na mag-school.
Ibig ng ikaw. Tignan mo, malapit na siya. Hanggat dito na siya sa akin.
Matagal pa pala. Meron pa siyang
Dito ka banda, oh.
three.
Andyan. Yan.
Magti-three pa lang naman po siya eh. Kaya hindi ko pa masyadong tinuturuan mag ano, yung kamay.
Ah! Ganito, mag-draw ka.
Dapat mga ano lang no, Chi, yung Play-Doh.
Circle. Tapos color mo ganun. Wala dyan, wala. Mm-mm. Ay, hindi, oh, hindi. O kasi, di ka kasi mag-ano.
Mm. Hindi ko alam kung marunong siyang, kung mahilig siya mag-drawing.
Hindi, oh.
<laughs> Hindi. Hindi, walang ano.
Hindi. Ha? Ha?
Mar- mag, kung magaling siyang mag-drawing, hindi natin alam kung saan magaling si Dodo. Baka magaling lang palang mag-artista. No, Dodo.
Ah, ikaw na. Hmm, hindi. Hindi lang. Ito ko dun gawin na.
ten plus ten, Chi.
ten plus ten, twenty.
Ay, ang galing na ni ate. <laughs> Zero, one. one plus one. Rowan. one plus one.
One plus one.
Two.
Ilan? Ay, ang galing naman ni Rowan.
Ang galing!
Ang galing talaga. Two plus two.
Two.
<laughs>
That's two, two. One.
Ilan?
Four.
Four?
Four daw!
Ano ulit? Ano?
Palakpak. One.
Ang galing naman ng Paul.
Oh.
<laughs>
Ano? Ito.
Count ka nga daw. Count ka muna.
Isabihin.
one to ten na lang.
Count mo to.
one. Pa-count mo siya, ate.
Count mo yan. Count.
Ay, pasabi mo sa kanya yung January, February.
January. Oh, one. Sabihin. Oo, sabihin mo muna January.
<laughs>
January.
Oo, ang galing. O, sabihin mo muna daw. Makinig ka muna kay ate.
Oh, one. Hanggat, hanggat seventy na yung mag-count.
Mm-mm. O, sabihin mo na muna, sleepy na ata.
Oh, one. One.
Hindi, January na lang.
Ay, gusto ko yun. Oh, one.
Hmm?
Sabihin mo, one.
Akin na yung ano, man, hindi pwede yan dito.
Oh, sige. Gusto mo paper.
Baka matusok sa eyes.
Gusto mo paper. Ay, pencil para makadraw ka.
Hmm. Sleepy na? Ano, sleep na tayo?
Hindi rin. Ding, ding.
Tara na na, sleep na.